Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Halos sixteen billion pesos ang ilalaan na pondo ng gobyerno sa susunod na taon upang tugunan ang child hunger sa bansa. Ayon kay Makati Representative Luis Campos Junior, handang gumastos ang pamahalaan ng fifteen point eight billion pesos para sa mga isasagawang school and daycare feeding programs na makakatulong upang matugunan ang kakulangan ng pagkain sa mga mahihirap na pamilya sa bansa dahil na din sa epekto ng pagtaas ng bilihin. Anya, sa pamamagitan nito mabibigyang nutrisyon at maiibsan ang kagutuman ng mga kabataan na sanhi din ng pagliban nila sa mga paaralan. Dagdag pa ng mambabatas ng eleven point seven billion pesos dito ay nakalaan sa Department of Education's School-Based Feeding Program na manggagaling sa twenty twenty-four General Appropriations Bill, habang ang four point one billion pesos naman ay nakalaan para sa Department of Social Welfare and Development Supplementary Feeding Program. Tiniyak ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S na walang magiging kakapusan sa supply ng tubig sa dalawang buwang total plant shutdown ng Angat Hydroelectric Power Plant na magsisimula sa Miyerkules, November six. Ang Total Plant Shutdown o T P S ayon sa Angat Hydropower Corporation, ang operator ng planta, kailangan ng animnapu't isang araw para sa major repair and rehabilitation ng kasalukuyang penstock para sa modernisasyon ng power plant. Ang penstock ay gate o instruktura na nagkokontrol ng water flow o pipe na dinadaan ng tubig patungo sa hydroturbines o sewerage systems. Sa impormasyong ibinahagi ng M W S S, kaisa nila ang dalawang concessionaires, Manila Services at Maynilad, na bumabalangkas ng guidelines para sa operasyon ng Angat Dam, spillway at low-level outlet. Hindi makakaapekto ang T P S sa supply ng tubig sa service areas ng Metro Manila, Bulacan, Cavite at lalawigan ng Rizal sa dalawang buwan na total plant shutdown hanggang January six sa susunod na taon. Sinuspinde ng Commission on Elections sa COMELEC ang proklamasyon ng ninety-two winning candidates sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Kabilang ang bilang na ito sa two hundred fifty-three na kandidato na humarap sa petisyon ng kanilang mga katunggaling kandidato. Matatandaan na noong October twenty-four, naglabas ang COMELEC ng resolusyon na maaaring masuspende ang proklamasyon ng mga nanalo sa twenty twenty-three B S K E elections sa mga sumusunod na pending petitions. Una na dito ang to deny due course or to cancel the certificate of candidacy. Pangalawa dito ang to declare a nuisance candidate. At pangatlo naman for disqualification until further orders from the commission. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.